1,000, 2,000, 8,000, 9,000, 13, 14, 24. Akin na to ha. 25,000 pesos! Hello guys! Nandito tayo ngayon para awardan ang mga nagwagi mula sa recently concluded Casino Plus Waterbomb Wet Look Challenge. Ating fifth placer, Eureka C! Yay! Para naman sa ating fourth placer, this is CJ Domingo! Ano ba yung naging inspiration nyo para sa inyong sarili-sariling mga litrato?
Actually, nung nakita ko yung post ni Casino Plus, nag-try lang talaga ako and I just wanna share my experience dun sa mismong water bomb.
Para naman sa fourth placer, tanongin natin.
Siyempre, nung nakita ko din yung post, nakita ko na may cash siya, cash prize siya. So, parang na-encourage akong sumali.
At syempre, di na natin pagkakait sa kanila ang cash prize nila. 5,000 piso, bigyan na natin. The next to receive the 5,000, fourth placer, you know.
Thank you so much, Casino Plus, for this opportunity. Malaking help to pambayad ng bills.
Thank you so much, Casino Plus. Hindi ko na-expect na mananalo ako. Malaking tulong to.
For our third placer, si Mervin Bantula. Ito siya guys. Paliwanag mo naman yung concept. Paano mo naisip yung ganun litrato?
Nag-isip kami na parang ang ma-capture talaga is yung water gun.
Dahil dyan, mapapasayo na itong 10,000!
Thank you so much for sure. Maraming mabubusog nito.
Our next winner, Miss Zaira Santos! Ano ba yung naging inspiration para dun sa litrato nyo?
Gusto namin maging memorable yung water bomb namin. Kaya nagpicture kami mismo dun para mayroon kaming memories.
Dahil dyan, ito ang price nyo, madam! Hey! Para sa inyo to.
Thank you! Salamat sa Casino Plus, saka sa mga nag-share and nag-wow sa picture namin.
Lastly, but not to be outdone, our first placer, Mr. Joshua Ronin Doctolero! So, kwentuhan mo naman kami. Ano ba yung nag-inspire sa'yo para kunin yung larawan na yun?
Actually, biglang kuha lang yun eh.
Hey! O sige guys, wag na natin patagalin pa. Ibigay na natin sa kanya ang grand cash prize natin na 25,000 pesos! Woo! Bigay na natin 1,000 24. Akin na to ha. 25,000 pesos!
Maraming thank you, Casino Plus. Thank you sa lahat ng mga blessings sa akin ngayong buwan. Thank you so much.
Ayan, marami pa tayo mga potential na mapanalunan to. Just look for us wherever social media exists. Naririyan kami and we'll keep you posted, okay? Thank you guys so much. See you next time.